Eh, pasuyo naman. Pabili ako ng B L. So ngayon, sa madaling salita, bibili na ako. Ang pinili ko sa ano, sa T G P, tsaka sa Botika, ang hinanap ko R D L. <laughs> Tawan-tawa. Entertainment muna tayo mga bebe. Kahapon, ano, tawag dito eh, bumili ako sa T G P. Ang utos sa akin ay bumili ng B L. Hmm, nagpa, ano, nagpadala kasi umalis ako kahapon. Sabi eh, pasuyo naman. Pabili ako ng B L. So ngayon, sa madaling salita, bibili na ako. Ang pinili ko sa ano, sa T G P, tsaka sa Botika, ang hinanap ko R D L. <laughs> Tawan-tawa ako ngayon, tuloy bumalik ako. Nung sabi ko ako, akin na yung pera mo. Babalik ako kasi nung dumating ako, sabi ko wala. Wala din doon sa butika. <laughs> Sabi, tawa ng tawa sa akin yung ano, yung naandun sa T G P. Sabi, buti sabi, buti na lang wala talagang R D L dito. Kung nagkataon nakabili ka ng R D L na wala sa oras, kanino ko ibibigay yun? <laughs> Yan lang. Sabaw moment lang. Share ko lang. O, di ba? <laughs> Nakakatuwa. Ngayon, naglakad ulit ako. Tapos bumili ulit ako ng ano kasi magagata kami. Ba? Pagdating sa bahay, yung aking biniling nyog na pinakayod ko, wala din. So, ang ending, ngayon ko din bibilhin yung nyog. So, di ba? Sabaw na sabaw talaga. Ang saya-saya. <laughs> Ngayon, lakad ako, pauwi. Kasi parang trip na trip ko naman din talagang, ano, naglalakad ngayon. Yun ang mga gusto kong content ngayon. Mga lakad kasi may kasama ng exercise yun. Di ba? So, ayun na nga. Nilakad ko doon sa may release doon. Bibili ako ng papaya para magataan. Tapos may tinapa na may kasamang malunggay ulit. Diba, bongga? So, ayun na, malapit na.
Doon sa Riles. Bibili ako ng ano. Hindi na din ano ngayon kasi kahit malayo, madaming naglalakad, promise. Siguro, isa na din sa dahilan yung nagmahal yung pamasahe. Nakatipid ka na, exercise ka pa, di ba? Good choice.
Magkasalubungan yung dalawa, magkakampi.
Nga pala, dadaanan din natin yung printing ng aking pinsan. Yun. Ay, nakita kong papaya, te. Magkano yung papaya? Magkano papaya? Isa lang? Sampu ang isa? Kahit, kahit alin dito, sampu daw ang isang papaya. So, dalawahin ko na kaya. Okay pa kaya loob nito, te? Okay pa kaya?
Ginawa niyang ginataan. Ano pa? Gagataan mo.
Magkano sa kalamansi?
Sampu.
Tignan ko kung kakasya pa yung pera ko dito.
Mata ko gumugulo. Pero,
Salamat eh.
Galing naglalakad ka?
Opo. Nakita ko kasi yung ano, papaya kanina nung sakay ako ng tricycle. Sabi ko lakarin ko na pauwi. <laughs> Salamat!
Alam mo bang kahit pagod ka maglakad, ang sarap ng pakiramdam kung ang madadaanan mo ay mga ganyan kagandang tanawin. Oh, ang daming magagandang halaman. May mga bamboo tree. So, di ba, ang aliwalas sa mata, kahit mainit, parang feeling mo napaka-presko pa din. So, enjoy, enjoy lang habang naglalakad. Nawawala yung ano mo, tanggal pagod mo. Ang sarap-sarap pagmasdan yung mga ganyan. Minsan, titingala ka lang dyan. O, di ba? Sarap. Ang ano, parang ang presko-presko talaga ng hangin. O, di ba?
Yung naaalala nyo dati, yung mami mo. Ayan, oh, open sila. Psst. <laughs>
Dadaanan natin dyan. Ituturo ko sa inyo kung saan ano nag-iikot yung nagtitinda sa amin ng ano pandesal na may malunggay. Ayan, ayan na green na yan na ano kulay green. Eh, sila ang gumagawa ng ano pandesal na may malunggay. So, ayan naman po ang chapel ng Masile. Sarado kasi Friday. Friday lang ng hapon.
Ito, isa sa ano, ng tubig. Mga water filling station. Aqua Flow. Saan ang punta nyo? <laughs> Ito, oh, pogi, oh. Pogi. <laughs> Mag-a-apply ako eh.
Oo na. Ano ko helper dito?
Aba. Ano, diyan ka na, Kuya Alan? Ano, kailangan mo ng trabahador? Walastik ka naman. Sinasabi ko sa iyo eh. Malapit-lapit na to sa may amin. Aba, magtanim ka ng malunggay. <laughs>
Malunggay? Malunggay?
Magtanim ka ng malunggay para may makukuha kaming malunggay sa'yo. <clears throat> Oo. In fairness, maganda ang ano, ang lupa.
Halaman mo na yan?
Ay.
Yan?
Oo, ito na yung kahapon.
Dito mo ililipat?
O, kasi na yun, lalabas ko ito.
Asa, di ba andoon ka dati?
Inaalis na nga doon. Gagamitin ng Laris yan. Sa Laris na yun eh.
Garahe.
Mari, marami silang activities na gagawin daw dyan.
Aray ko, ang daming langgam. Sakit. Malanggam.
Saan ba galing?
Naglakad dun sa kanto.
Ha?
Naglakad.
Kanto?
Oo.
Wala siyang kainitan na.
Hindi ah. Pag pupunta doon, ano, tawag dito eh, sakay. Yun mainit. Pag pauwi, hindi mainit. Wala nang malunggay dito, no?
Ha?
Walang malunggay.
Malunggay?
Oo.
Wala eh, pino, ano, pinutol ko yung iba.
Dito, laresyo na.
Oo, yan. Lahat yan. Hanggang doon, sa dulo.
Ito lang na, dito lang sa may banda dito.
Oo.
Ang dami talagang langgam. Ang sakit.
Ito nga, bubong yan. Tanggalin din yan. Kaya may yan, tatanggalin din yan.
Oh. Mga papaya, itong mga kahoy ay mga ano tawag yan? Sa halaman na yan?
Rubber tree.
Oo. Naging puno na eh. Eto, diretso. Hanggang saan ka? Ito lang.
Hindi mo na ako tulog.
Magkano ang upa nyo?
Hindi nga sure ko, sampu, pinag-usapan pa lang yung sampu.
Buwan-buwan.
Pag nagdagdag, babalik ko na. Mamaya, humingi ng shoot yun, dilugi. Bago pa lang ulit magsisimula.
Sino nang kukuha ng upa sa inyo?
Laris na.
Hindi yun.
Ha?
Hindi yun.
Eh, laris na to.
Hindi, hindi, hindi yun, oh, ano. Ba?
Hindi pa, hindi pa nga sarado usapan.
Si Engineer Lunod nang kausap niya?
Oo.
Mabait naman yun.
Okay. Kaya kasi ano, si Angel, doon ko na pakukunin ng grahe.
Saan? Sa kanya?
Diyan, magtatayo ng grahe dyan. Sa kanila dyan.
Ah, mm-mm.
Bahala na kung anong maisipan kong itanim dito.
Magtanim ka ng mga ano, kamote, kamoteng kahoy.
Pero mag-ano rin ako dyan. Hindi, hindi. Kamuting kahoy ay, no, tinanim ko na nga yung dalawang saging ngayon kahapon.
Ah, saan?
Ano?
Ah, ito, dito ko umpisa.
Oo.
Hanggang dito, sa pinapatag mo.
Oo. Ang ganda eh.
Ikaw nang nagpatag nun?
Oo, may katulong ako, sinupa ko.
Sinasabi na kasi na ako ang kuhaning trabahador. <laughs> Kayang-kaya ko naman yan, ano, patayo-tayo.
Mamaya mag-shorts ka pa eh.
Ha?
Sabihin mo, wala Pa ng doktor, nagkulat pa.
Na paano yung ano mo?
Ha? Oh, init na eh.
Sugat sa...
Balikat?
Oo.
Ba kanina doon sa ano?
Nadali ka?
No.
Kawad?
Hindi dyan sa may... Hindi, ano, hindi naman bumats.
Walastik ka. Ba, inuman mo ng gamot yan.
Bukas naman ako.
Sige na. Bye-bye.
May ano nga eh. Ang dami ko langgam, bibili ako ng pang ano.
Ano? Ang dami nga langgam. Mag-aano yan sa tanim mo.
Pag-spray ko yung gamot ko.
Oo, kakainin ang ugat.
Hindi, hindi kayo pupunta ron?
Saan?
Ay?
Sino?
Peres mo?
Ah, saan ba gayon? Akala ko nasa Bicol. Akala ko nasa Bicol yun.
Ha?
Akala ko nasa Bicol.
Hindi ko hindi mo yan ni tuloy.
Ay, si, hindi ko alam kay Pap.
Hindi mamaya kung makakapunta.
Hindi ko alam.
Sipag-sipag.
Ilang araw ang borol?
Sabi niyo yung anak, Martes daw ang libing.
Mabilis lang.
Linggo na bukas ah.
Sige.
Sabi ko ano.
Bumili ako ng gamot. Nilakad ko na lang pabalik.
Tanggal lang naman.
Patay na yung puno ng ano oh. Ano yan? Langka?
Buhay yan, buhay.
Tinanim mo? Hmm.
Galing yan doon, pababa. Ano lang yan, nagtatampo lang yan.
Anong puno?
Maglalagas talaga yan.
Anong puno yan?
Langka.
Oh, langka nga.
Magkano talaga yan. Pero buhay yan.
Aray ko, aray ko.
Walang nga.
Aray ko. Hindi ka kinakagat?
Kukuha nga akong gamot mamaya kami ginagawa.
Bye-bye? Oo, ang daming langgam. Ayun oh. Diyos ko po. Buti pa yung langgam nagkakarne. Buti pa yung langgam nagkakarne.